Nako po. No choice tayo. Mm. Mm. Yak, Leo. No choice tayo, world. Wala tayong ibang dadaanan kundi dito. Baha, baha, baha. Yak. Ikiw. Diyos ko, Lord. No choice tayo. No choice tayo, world. Wala tayong magagawa. Mm, as in. Oh, ang lalim ng tubig, oh. Mm. No choice tayo. No choice, world. As in, baha talaga. Diyos ko, Lord. Ang dulas pa ng daan. Oops. Bagsak natin. Nako po. Tatay lagdal ala ko po. Wala tayong ibang madadaanan kundi talaga dito sa gitna, oh. Lubog. Lubog ang paa. No choice tayo. Magsusundo tayo ng ano, estudyante natin.